Hi guys! Tapos na ang bahay. Ito na, naglinis na ang aking pamangkin. So, ito yung sala. Tapos na, di ba? Yan. Ito naman yung kitchen. Yippee! Tapos dito ilalagay yung refrigerator. Diyan. Ayan. Tapos, ito yung kwarto. Ay, malinis na. Tinanggal na pala yung ano. Tinanggal na yung mga nakalagay dito, nakatambak. Naglilinis na yung pamangkin ko at kapatid ko rito. So, ito naman yung CR. Wow! Tingnan ko. Ay, may light na. Tin, may light na ga. Wow! Ang laki ng lababo nyo ga, no? May tubig na? Wow, may tubig na rin. Tingnan nga natin yung tubig nila. Wow! Ang ganda! <laughs> Oh my God, tapos na talaga ang bahay nila. Oo. Wow, sige daw, sige daw. Wow, may light na. Wow, social. Social naman ang bahay nila. Minman! The house is finished already.
Yeah, it's finished now. Have the different temperature. Yeah.
Wow. Wow, nice.
And this one, only like little light over there now.
Yeah. Oh my God, really nice house, mahal ko. It's not a small house. This is a big house.
Yeah, it's a big house. 42 square meters. I mean, I lived on 32 when I first had my first apartment.
Ja, ikke sant?
Okay, I should have taken my shoes off.
Yeah, det går bra. Hala ka, tin. Ang ganda ng bahay niyo, gano. Yay! Pwede na makapunta si kuya mo dito, tumira.
And the windows needs to be cleaned and
Oo. Yeah, yung ano ga.
so they need to bring bucket, cloths, washing, something.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Tapos na talaga. Yes, thanks God. Ayan guys. Tapos na yung loob ng bahay. Ang gagawin nila, maglalagay sila dito ng terrace sa labas. Baka next week lilipat na yung kapatid ko dito sa bahay na to. Thanks God, natapos na rin. May tubig na yun sa loob at saka may ilaw. May ilaw na rin. Nagbuhos na sila sa septic tank ngayon. Tulong-tulong sila. 15 persons sila ngayon lahat. Kasi yung tatlo absent. Baka bukas tapos na yung septic tank. Ayan na ang bahay namin. Nabuhusan na lahat ng mga wall. Tapos ngayon, nilagyan na nila ng tie beam sa taas. Ready for ano na, para sa roof. Pasok tayo sa, ay ikot muna tayo sa mga wall ng bahay. Ayan. Nabuhusan na lahat ng wall. Yun si foreman sa taas.
Bumili kami ng ladder. Ito, 12,500 pesos. Pero tinawaran ko siya. Binigay sa amin ng 12,000 pesos. Kailangan kasi yan ng asawa ko. May mga tao pala sa taas. So ito yung likod ng bahay. Punta tayo sa loob ng bahay kung makakapasok tayo. Marami kasing mga scaffolding doon. Maraming mga bamboo sa taas. Ay, sa ano, sa loob. Napunta na sa taas. Ayun oh. Oo. So ito yung sala. Ay, ang daming mga bamboo. Naka-ready na para sa pagbuhos nila sa bubong, sa taas, sa roof. Ayan oh. Ang dami no. Ayan, ito yung entrance. Ito naman yung trabaho ng asawa ko. May water filter na kami. Malaki rin palang bahay namin, no? Akala ko maliit lang. Yay! Malapit na talaga matapos mga beshi ko. Tapos na ang septic tank. Tapos nang nalagyan ng hollow blocks. Oh. Ayan. Ang lalim.
120 now, so we need 120 to 210. This one, 120 to 210. Do you know any prices, or? Oh, they have down. Ooh, 535 peso each. Yeah.
Which one, sir? This one?
120 to, yeah, one, that one.
120.
To 210 or, yeah.
Ayan nga pala guys, oh, Tapnio. Tapnio yung pangalan. Tapnio Glass and Dagumi Home Services. Hi guys, dito kami bumili ng
718.
screen door. Mura lang dito. Gusto ko walang ganito. Gusto ko ganito lang. Puro hole lang siya para maraming hangin na makapasok.
See you Friday.
So ito yung ano. Thank you po.
Kailangan na holiday ka. Ay, rumor kami kung magpipiesta ko na. Kaya magpipiesta ko. Wala mo lagi nito pa mga wala ko. Papa na ka dyan, na nagbasa kami ko.